Kakain na tayo. Woohoo! Ito na, ito na ang kainan. Kakain na tayo. Woohoo! Lahat yan, masarap sa atin. Yes. Ang hindi kumain, mamamatay. Madeded sa kagutuman.
Po, pili po. Para po sunod na po.
Ito na, ha?
Pork sinigang sa'yo, ma'am.
Wow.
Pork sinigang, beef nilaga, chicken adobo. Chicken adobo.
Ano? Ano, ano pa yung isa?
Pork sinigang. Pork sinigang.
Ano yung isa?
Beef nilaga.
Pork sinigang tsaka patay.
Oo, yun nga yung akin. Sige, ma'am, dito po, ma'am. Sa inyo, ma'am, last dalawa.
Oh, kain na tayo guys.
Ito pa rin.
Ayan, ha. Maganda sa pagbaba. Yes. Hmm.
One eternity later.
Kain na tayo. Ah, pauwi na. Pabalik na. Kaso mauulanin pa kami pababa. two kilometers pababa. Kakatapos ng kumain, busog. Let's go. Last push.
Tayo, pag yung mga gamit, baka may Gano'ng katagal po bago sa dulo?
Bye bye. Eh, I'm back. So after nung uh, pababa, tingnan nyo to. Boom! Putang ina. <laughs> Sementado.
Wow.
Sementadong hagdan after ng eight kilometer. eight kilometer mark. Sementadong hagdan pero walang escalator. Why? Yung pababa daw, two kilometers. So, nung kumain ka, pagkakain nyo dun sa after ng summit, kumain ka na madami. Kasi gagamitin nyo energy yun para pababa. Para sa mga ganito.
Wow.
Ha? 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 Yan. Mas mahirap pababa ate. Mas mahirap pababa. Durog ang tuhod. Okay. Balikan ko kayo kapag nakita ko na yung pag-asa. Yan lang kayo ha. <laughs> So tapos na yung ano, sementadong may rail na hagdan. Pero ito yung karugtong niya. Boom. Sementado pa rin. Pero ang good news, may tulay na tayong makikita. Matatapos na lahat ng ang matatapos ng paghihirap natin. Oh, nagpatag na pala.
Tingnan natin.
Nice.
Damn!
What did I say?
Pagoda talaga, man. Kung beginner ba tong punyetang Mount Ulap na to? Ako pangalawa ko na to ha. Pero pre-pandemic pa yung una. So bata-bata pa yung tuhod natin nun. Wala man lang pa-party. Tarpaulin lang yung ah. Ay. <laughs> Oo nga. Walang gawa confetti. Eto na. Congratulations! We conquered Mount Ulap. Oh. Congrats guys. Kung umabot kayo rito, congrats.
Don't forget to breathe in and out.
Woo! Thank you ate. Ah, nakikirang tayo ng cart. Itutulak nyo na lang ako. Woo! Tapos na. Tapos na. Lapit na katapusan. Woo!
One eternity later.
Guys, ito na yung tulay. Tulay ng Pagsanjan. You know.
Wow.
Wow! Damn! May hydraulics yung tulay. Weird. Scary. Wee! Damn. Nakakatakot. Yay! Daan tayo ulit. At doon tulay daw yung dadaanan natin. Ito yung dadaanan nyo pag pauwi na. Pag uh, pabalik na kayo. Pagod na, pagod na, pagod na. Ayan. Last.
Ah, congrats. nine kilometer Eco Trail. Ah, ang beginner nga ba itong Mount Ulap na to? Beginner daw. Ito yung last na, na bridge. Oo. Mas step siya. Mm. Yes. Mountainside. Oh shit, hagdan na naman. At last. Congrats. Damn. Ate, thank you. Thank you, sir. Ah.
Dito sir, dito kayo.
Ah, dyan. Pagod na. Siyempre, kasama sa story yan.
One eternity later.
Alright. <clears throat> At sa huling parte ng uh, Mount Ulap Expedition, pauwi na tayo. Hindi na ako nakapag-video nung hindi na ako nakapag-video nung pauwi na eh. Kasi sobrang pagod na talaga, men. Sobrang pagod. Tapos, syempre, ano, na, na naligo, nag, uh, nagbanlaw, pawis na pawis. So, natapos kami ng mga alas tres. Alas tres, tapos nag-pack up mga four. So, three thirty, nakalis na kami sa, sa ano, Dun sa traverse na pinagbaba. Tapos, uh, marami naman paliguan doon, fifty pesos yung singil sa paliguan. Tapos, um, nakapag-pack naman na. At after nun, talagang halos makikita mo sa... Di na napag-video, actually, pagod na eh. Pagod na. Tapos yung mga gamit, yung, mga, yung gamit na pinagpalitan, naka, naka ano na sa bag, pati yung camera natin, nakatago na sa bag. Talagang ready to tutulog na. So, after nung, after nun, dumaan pa kami na, dumaan pa yung, ah, tour guide namin. Dinaan kami sa Baguio para sa pasalubong. Di na rin ako napag-video kasi dun sa Baguio, naambon-ambon. Pero grabe, syempre bare months na. Sobrang ano, yung fog. Talagang kitang-kita mo yung fog, hindi lang yung parang sa picture. Diba usually makikita mo sa picture yung fog. Pero doon, talagang pag dumaan ka, kita mo. Teka lang, ayusin lang natin yung, ah, helmet natin. Parang may ano eh, may sumabit sa mukha ko eh. Anyway, so after nung siguro mga one and a half hour na biyahe papuntang Baguio, medyo traffic na sa Baguio kasi ang dami na rin um- umaakyat. Dami rin bumibisita kasi nga bare months, habol nila yung malamig na klima, yung fog. Grabe, hindi, hindi, hindi lang, hindi na tayo nakapag-picture, hindi nakapag-video dahil sa sobrang pagod nga. Tapos nakabili ako ng, ah, broccoli. Tapos nung pag-uwi, napag-alaman ko na hindi pala broccoli yun, cauliflower pala yun. <laughs> one fifty per kilo. Tapos bumili ng, ah, strawberry jam, coco jam, tsaka peanut butter na gawang lokal. So, yan. Yan yung, ah, nabili ko. Tapos, yung pako. Pako na gulay. fifty pesos ang kilo. Isang buwan pala. Tapos, uh, yun. After nun, hindi, kinikwento ko nila sa inyo mga nangyari kasi hindi naman, hindi nga nakapag-video dahil sa gawa nga ng pagod. Parang wala na, wala na talagang energy. Talagang gusto na lang makapagpahinga sa biyahe. Tapos kumain ng, uh, early dinner. Ayos naman.
After nun, siguro mga five. five, nasa five P M, nagdi-dinner na kami sa La Union. Tapos, masaya, masaya. Masaya experience na, pa, syempre, pangalawang beses ko na yun. Pero iba kasi, ex-, katulad nga na sinabi ko, iba yung experience nung una kasi parang ano pa eh, pre-pandemic pa eh, bata, bata-bata pa yung tuhod natin. Eh ngayon, wala na. Hindi na kaya ng tuhod, hirap na. Ang masasabi ko lang, <clears throat> hindi ko alam kung, ah, kung bakit sinasabi nila na pang beginner yung ano, yung Mount Ulap. Pero para sa akin, hindi siya pang beginner. Kasi sa experience ko, kung iisipin nyo, tatlong bundok yung tina-, tatawirin nyo dun. Yung first peak, second peak, third peak. Lahat sila magkakahiwalay na bundok. It just happen ang pinakamataas sa kanila is yung Ulap. Na which is yung last nung, ah, nung hike. Last part nung, ah, adventure. So, yun, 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 yun lang naman. Para sa akin, hindi siya pang beginner. Kung aakyat kayo ng Mount Ulap, paghandaan nyo, ah, mentally and physically. Para sa akin, ang pinakamahirap yung assault ng first, ah, peak, tsaka yung assault at pababa ng second peak. Kasi, um, dun sa second peak yung pinakamalala. Ah, mainit, mainit siya, no? Wala siyang, walang, walang punong masisilungan dun, men. Yes, mahangin, malamig, pero tirik yung araw unless cloudy, ah, cloudy kayong makakaakyat, diba? So, kung, kung katulad nung kanina, actually nung first na akyat namin is mainit talaga ng ganong oras. Inabutan kami ng, ah, alas diyes or I mean, quarter to ten dun sa pababa ng second peak. Tapos, ah, yun nga, mainit, maaraw. Siyempre, ubos na rin yung tubig dun kasi wala pa yung kainan dun eh. Hindi pa nakapagpa-refill, medyo paubos na rin yung tubig natin dun. So, so ayun, ayun yung pinakamahirap, lalo na nung yung pababa, tapos may biglang assault ulit na paakyat papunta dun sa, sa Mount Ulap na peak, yung third peak. So ayun, ah, yun lang naman ang ano, ah, experience. Uy, may ilaw na. I hope na enjoy kayo sa review ng tito nyo <laughs> sa Mount Ulap. Hindi na maulit yun. Sabi ko, hindi na, hindi na talaga pang hike yung tuhod natin, guys. Kung ano naman, kung, kung, kung maaari, gusto kong maakyat lang yung Pulag, wala na, yun na, okay na ako ron.
So, kung nagustuhan niyo itong vlog na, na nagsimula tayo sa scooter, no? Tapos, napunta tayo sa bundok. Ngayon, patapos na, nasa scooter na tayo ulit. Anyway, pauwi na ako. Maraming salamat sa mga nanood. Hahatiin natin tong uh, story natin sa tatlong part. At uh, maraming salamat. At hanggang sa muli, hanggang sa susunod na video. At ingat. Good night, good morning, good afternoon, goodbye. Uh, don't forget to subscribe, mga kaibigan. Kapag nagustuhan niyo itong video na ito, pas pasub naman ako. Pa-like naman ako. Wala namang masama ron. Yan lang. Maraming salamat ulit. At uh, goodbye.
Zoomies.